<laughs> It looks like same routine a while ago. <laughs> Natawa nga ako dyan kasi ito rin yung routine namin kanina. Naawa na nga ako kay Lane kasi siya na nga yung nagluto, siya pa yung nag-alaga nga kay Sarah. Hindi nga okay yung pakiramdam ko, three days ago na nga. Sinisipon at inuubo nga ako ngayon. At medyo mabigat nga yung pakiramdam ko. Para makatulong nga ako na nga ang naglagay ng mga plato at nilagay na nga itong aming dinner. After namin mag-dinner ay nagyaya nga itong aking mother-in-law na pick upin na nga yung in-order niya daw na gatas. Three times a week nga pala kumukuha ng gatas ang aking mother-in-law. Tingnan niyo naman si Sarah, tuwan-tuwa talaga kasi makakakita na naman siya ng, ng mga baka. Ewan ko ba kay Sarah, sobrang hilig niya talaga sa mga animals tulad ng aso, ng pusa, pati mga baka dito sa paligid, e kinatutuwaan nga ng batang ito. We're going to go.
Oh.
The cool. <coughs> That is the cool. Kaika. Cool. Cool. Come on. The cool. Cool. <laughs> Guys, until now, hindi pa rin talaga okay yung pakiramdam ko. Medyo inubot, sinisipon pa rin ako, pero lighten na yung sipon ko. Hindi tulad ng nakaraang araw, sobrang bigat talaga ng pakiramdam ko. Halos di ako makahinga. So, buti na lang si Sarah, maaga siya natulog. And, ayan, nakapagpahinga kami ni Lane. Pati si Lane, hindi rin okay yung pakiramdam. And, yeah, si Lane na din yung nagluto ng dinner kanina. Tapos, yun guys, at nag-aalaga maghapon kay Sarah. Sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. But thankful ako kasi less na nga. So, kanina nagpunta kami sa sa cow. So, kasi nga, lagi nga na hinahanap ni Sarah yung mga yung mga cow, guys. Hindi ko alam bakit niya lagi hinahanap yung cow. Yung tipo pagkagigising siya ng umaga, kuku, ibig sabihin ng ku ay cow. So, yun guys. So, bukas, may tea pala ako. Yung tea na ginawa sa akin ni Lane, hindi ko na naman naiinom. Hello, hello guys! So, tomorrow, maaga kami aalis ni Sarah. So, morning mga eleven. So, kaso guys, one hour uh, travel kasi yon. Galing dito sa amin, papuntang Utrecht. Kasi, bibisitahin ko po. O, magkikita kami ng kaibigan ko. So, alam niyo ba guys, kahit malapit lang yung bahay niya, I mean, hindi naman kami magkalayo talaga. One and a half hours lang naman yung layo nila sa amin. By car? Oo. So, two years kami hindi nagkita, guys. Ganun kasi talaga ang mga tao dito, guys. Busy talaga. Hindi yan tulad sa Pilipinas, may oras talaga kayo sa isa't isa. Dito kasi guys, mahalaga din talaga na yung trabaho, yun. Talagang schedule ninyo guys, yung mga yung mga agenda ninyo talaga. So, dahil may baby na rin siya ngayon, so napag-isipan namin na sa uh, indoor activity na kami magkita. Kasama yung mga bata, at least may, uh, maglalaro yung mga bata. So, yun. Kasama niya rin yung anak niya. I think yung anak niya mag one year old na. So, tama lang naman. Si Sarah mag two years old in three months. So, finally. So, yun guys. And, ihahatid lang kami ni Papa Lin. So, yun. Hi. Sobrang hindi pa rin talaga okay yung pakiramdam ko kasi three days ago, uh, ang bigat ng pakiramdam ko talaga. Grabe yung sipon ko. Ngayon, inuubos sipon ako. Tapos ngayon si Sarah, iniisip ko nga, sana bukas maging okay yung pakiramdam niya. Kasi kung hindi magiging okay yung pakiramdam niya, baka i-cancel ko yung bukas. Pero hopefully hindi talaga.
So, ayun guys. And, akala ko dati, no, hindi okay yung pakiramdam ko. Akala ko buntis ako guys. Pero hindi naman. Kasi nag-pregnancy test naman ako. Hindi naman ako pregnant. Akala ko ba pregnant ako. Kasi nga, uh, delayed ako ng almost two months. Pero ano kasi ako guys, eh, is irregular. So, hindi talaga ako nag-worried sa ganun sistema. Kasi ganun na nga ako. Pero naalala ko kasi dati guys, nung pinagbuntis ko si Sarah, three months na siya sa tiyan ko nung nalaman ko buntis ako sa kanya. Kaya akala ko yun ulit yun. Guys, um, nagpapahinga na kami lahat. So si Sarah maaga naman talaga siya natutulog. seven o'clock pa lang natutulog na siya. So, kaso nga lang, hindi siya, hindi siya okay kanina kumain. So, I think ilang subo lang siya guys. So, tsaka medyo warm siya. So, I think hindi nga okay pakiramdam niya. So, si Lay nasa taas na rin. Siya yung nagluto. Siya rin yung nag-alaga maghapon kay Sarah. So, I'm so thankful. <laughs> So, yun guys. So, wala pa rin uh, pasok ngayon si Lay. I think next week siya magsisimula. Kasi na, madalas nga umuulan-ulan at hindi nga okay yung, uh, yung panahon. So, hopefully tomorrow everything will be okay. So, ayun guys. So, see you later. Mga sinampay. Para may sampay ko yung mga nilabhan ko kahapon. So, ayan. Kasi nga, madalas nga umuulan guys. So, hindi nga kami nagsasampay sa labas. So, madalas naman talaga kami nagsasampay sa loob. So, kagandahan naman kay Sarah, hindi naman siya uh, nabubulabog sa pagtulog if ever naman maingay. So, si Mama ay nasa baba. Uh, so, nanonood siya ng video. <laughs> Hindi ko alam anong klaseng video pinapanood niya. I think documentary. Mahilig kasi sa documentary, guys. So, Ito lang naman yung isasampay ko, yung mga nilaundry ko kanina umaga. Ngayon ko lang isasampay. Kasi ngayon masyad, medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. So, ito lang yung nagawa ko maghapon guys. Ang mag-laundry. Tsaka yung administration ko. So, kailangan ko kasi yun isend sa aking accountant. So, ayun guys. Hindi talaga madali. Kapag uh, nagkakasakit, apektado lahat. Lahat ng gawain mo. Pero hopefully bukas talaga. Pero yung fear ko talaga si Sarah, baka hindi maging okay ang pakiramdam niya. Sana may energy siya kasi maglalaro siya talaga bukas guys. So, ayun guys. Kasi, I always manifesting talaga guys na magkaroon talaga ng sariling bahay. Kasi masarap ang magkaroon ng sariling bahay, di ba? Why not? Lahat naman tayo ay may pangarap. Binaba ko na guys yung ibang uh, sampayan kasi puno na yung ating sinampay. Pero sa puno yung sampayan natin. Kaya gamitin natin to. Yung kwarto ni Sarah sa kabila lang. Pero hindi naman niya magising kasi gabi na naman na. Maimbing na yung tulog niya guys. Ang oras na ng gising ni Sarah mga bandang nine ng umaga. Ganun siya katagal matulog. Pero which is okay. Kasi <clears throat> kailangan ng katawan niya yung pahinga. Pero natutulog pa rin siya guys ng eleven o'clock ng umaga ha. Kahit nine na siya nagigising ng gabi. Ah, ng umaga. nine siya magbangon ng umaga, minsan nine thirty. Tapos tutulog ulit siya ng eleven A M Kasi kapag guys, hindi siya makatulog ng eleven A M, ay naku, iyakan ka niya ng iyakan maghapon. Kasi nga, nabuburyo siya kasi gusto niya ma- matulog. May bata talagang matakaw sa tulog guys, no? Thankful kami, ganun siya.
Kasi yung ibang bata ay matulog, pero siya gusto niya yung tulog. Wala man, wala namang problema. Tinanong namin yung pedia niya dati. We're lucky daw. <laughs> Kasi yung ibang bata ay matulog. <coughs> Parang na ano na si Sarah sa routine niya na pag eleven tulog niya. Ganun. Ganun guys. Pag seven tulog niya rin. Bali, dalawang beses lang siya matulog sa isang araw guys. Which is eleven until one, uh, until twelve or one. Tapos tulog ulit siya ng three o'clock ng hapon until five ng gabi. Or ng hapon, no? Ganun lang siya guys. Ganun ang routine niya talaga. So, so far wala naman kami problema. Tsaka pagpapakain sa kanya, minsan lang pag hindi siya okay talaga guys, hindi yan magkain talaga. Pag masama ang pakiramdam niya, wag nang pilitin kasi pag da, minsan pinilit ko siyang kumain, sinuka niya lang yung kinain niya. So, hindi ko na talaga siya pinipilit guys. Napakainin. Hinahayaan ko na lang siya pag ayaw niya, ayaw niya talaga. So, ganun lang guys. Tapos na ako yung kape ko, hindi ko na naman nainom oh. Pinagtimpla ko kanina ni Papa Lee, hindi ko na naman nainom. Nakalimutan ko kasi kung saan ko nilagay. Ganun ata kapag tumatanda na. So, ayun guys. So far, tapos na ako sa lahat ng gagawain, gawain ko. So, ready na ako for tomorrow. So, see you tomorrow guys. Bye-bye!